Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang palpak nga na po agad si Coach Doc Rivers sa kanyang unang game sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging request na ni Anthony Davis sa Los Angeles Lakers matapos silang matalo laban sa Houston Rockets. Sa unang pagkakataon nga po mga katrops, simula nang pumirma ng kontrata si Coach Doc Rivers sa Milwaukee Bucks, ay sumali na nga po siya sa kanilang game ngayong araw laban sa ating defending champions na Denver Nuggets. Ngunit sa kasamaang palad ay natalo pa rin nga po sila dito sa score na one thirteen to one oh seven sa kabila ng naitalang twenty-nine points at twelve rebounds ng kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo. Yes, sinira nga po ng Nuggets ang unang game ni Doc Rivers sa pangunguna nga po ni Nikola Jokic na nakapagtala dito ng triple-double na umabot ng twenty-five points, sixteen rebounds at twelve assists, at si Jamal Murray na kumuha naman ng thirty-five points. Kaya dahil nga po sa pagkatalong ito ng Milwaukee Bucks, ay bumagsak na nga po sa thirty-two wins at fifteen losses ang kanilang record sa standings ng Eastern Conference bilang ika-second seed. At kasabay rin nga po niyan ay sari-sari mga pambabatikos na rin naman nga po ang natanggap ng kanilang team, especially si Doc Rivers na pinagtatawanan ulit ngayon sa social media. Gayong sa kanyang unang game pala nga po sa Bucks, ay nasayang ulit nga po niya ang double digit na kalamangan ng kanilang team sa first quarter. Ika nga'y nangyayari na naman nga na po sa kanyang bagong team ang kanyang signature move. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging request na ni Anthony Davis sa Los Angeles Lakers matapos silang matalo laban sa Houston Rockets. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Houston Rockets, ay bumagsak na nga po sa twenty-four wins at twenty-four losses ang kanilang record bilang ika nine seed sa standings ng Western Conference. Kaya hindi na rin naman nga po napigilan pa ng kanilang superstar big man na si Anthony Davis na mapikon sa nangyari ngayong araw sa kanilang kupunan. Ayon nga dito mga katrops, sobra nga na po talagang nakaapekto sa kanyang laro ang kanyang injury sa kanyang groin since hindi nga po siya masyadong nakakagalaw ng maayos sa loob ng court. Sinabi rin naman nga po ni Anthony Davis sa kanyang post-game interview na hindi nga po siya natuwa sa naging desisyon ng mga referee sa ginawang pananakit ni Dillon Brooks sa kanyang mga teammate na sina Jared Vanderbilt at LeBron James. Dapat nga na po ay pinatalsik na agad ng mga official si Brooks matapos lamang itulak nito si Vanderbilt habang ito ay nasa ere. Napakadelikado rin naman nga po ng ginawa ni Brooks, gayong maaari nga po magtamo ang kanyang teammate ng malalang injury. Habang pagdating naman nga po kay LeBron, kitang-kita rin naman nga po kung paano sinapak ni Dillon Brooks si LeBron James, kaya nararapat nga na po na binigyan ito ng mga referee ng flagrant foul since hindi rin naman nga po ganoon kagandahan ang reputasyon nito sa N B A.
Maliban na rin naman nga po sa naging reklamo ni Anthony Davis kay Dillon Brooks, ay kailangan na rin naman nga na po talaga ng Lakers na gumawa ng pagbabago sa kanilang lineup since kitang-kita pa rin nga po niya kung gaano ka-inconsistent ngayon ang kanilang buong kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.